Ayan, good, good morning po mga mga katitisa, mga L G, L G service po. Good morning. Ito po, may customer dito. Kasi po, hanggang ngayon may mga natutusok pa rin na mga freezer. Ref, ref po ba sa inyo, ma'am?
Mm.
O yan, ito po si ma'am, isang patotoo na talagang natutusok po nila.
Ah, eh, siguro yung pagmamadali nga po eh.
Ah, bakit niyo po natusok yung ano nyo? Hindi, kasi minsan, hindi, pero alam niyo naman pong delikado.
Kutsilyo ang nagamit. Opo.
Hindi naman nagkulang yung dealer sa inyo na pinagsabihan kayo.
Hindi naman.
Brad, i- mga video mo nga ako.
Hindi naman. Hindi naman.
Naka-record ba? Hmm. Naka-record. Ayan, i-edit ko na lang. Ay, pumutak pa yan, oh. Ayan, ayan. Nakita ba? Buo naman. Ma'am, pasensya ka na kasi meron yung YouTube channel tayo dito sa Aliaga.
Hindi naman. Hmm.
Ito yung YouTube channel ng L G sa service.
Hmm.
Nagawa po kami para makatulong din po sa customer.
Hmm. Opo.
At share po ko namin yung mga experience natin sa mga appliances about L G. L G product ko, mas top priority namin sila kasi kami yung pinaka-service center nila rito.
Opo. Opo. Opo.
Ngayon, kung nag-YouTube po ba kayo?
Opo.
Oh, may mga tips and tutorial po kami doon. Uh, actually, pwede nyo i-subscribe na rin. Ayan ako yung pangalan, no?
Hmm.
Tingnan nyo po. Liwanag Electronics po. Ayan, oh. Ayan, i-subscribe nyo na rin po yan. May mga tips and tutorial.
Hmm.
Naglalagay ako ngayon doon ng video, kasalukuyan ako nag-load. Actually, mag three weeks pa lang yung channel na yon. Dito sa Aliaga yon, sa amin yon. Pag kinlik nyo po yon, pwede kayo mag-subscribe doon.
Hmm. Opo.
Makakatulong po sa atin yon, sa lahat, sa inyo.
Opo.
Ngayon, unang-una, sa paggamit natin ng, ng appliances, T V, mga tulad ng ating mga ref.
Mm. Yun nga po. Opo.
Marami pong minsan eh, paggamit na namamali eh. Kaya naggawa ko kami ng channel, tutorial na kasi asa ta yung tao ngayon eh, nasa ano na eh, nasa social media po, nasa YouTube na yan. Ngayon, sa akin lang po, ano, yun nga, ulitin ko, taga saan ako kayo?
Katorse.
katorse.
Tan
Ba, mapapanood kayo sa YouTube, okay lang. Makikita kayo sa YouTube channel namin. Okay lang, oh. Okay lang sa inyo.
Sige po.
Ngayon, subscribe nyo na rin ko. Nag-YouTube po ba kayo? May Facebook kayo, di ba?
Opo.
So, subscribe nyo na rin po kami. Eh, yun naman po ginawa namin para sa inyo na, sa mga customer, kliyente namin.
Opo.
Katulad niyan, yung isang customer kahapon, taga Cabanatuan, ginawa sa Cabanatuan, ayan, naka, nakapasok na sa, ano, mapapanood na nila, ginawa sa Cabanatuan, pinalitan na ibang pyesa.
Hmm. Opo. Ah.
Pinalitan na ibang pyesa ngayon, ano, nasa vlog ko yon, vlog number five ata yun eh, or six.
Opo.
Pinalitan check na ibang pyesa eh. Ngayon, ang nangyari, pinalitan na ibang pyesa, na, ano, nang problema yung customer, kung ano-ano lumitaw nasira, nasira yung sa ilalim, yun yung problema.
Hmm. Ah. Opo.
Ngayon kasi ang tao ngayon, nanonood sa, sa YouTube.
Nag- nag-aaral. Ngayon, pag may nakakita, ginagaya, tapos babanat ngayon sa online, kukuha ng pyesa sa online.
Hmm.
Sa kung saan saan ulit, Lazada, online, kung ano-ano. O ngayon, ang nangyayari ngayon, mga, yung mga pyesa, hindi yung mga original.
Ah.
Maikli, Jack, yung ano eh, yung pinaka-drain motor. Eh. Drain motor, ang laging problema niya, eh, maikli eh.
Sa on pagka sa online hindi lahat ako yun, eh.
Oo, mag- pwede din, kaya nga lang, hindi ka sigurado eh.
Hindi po, mm.
Maraming, maraming ano eh, issue eh.
Talaga, opo.
Ngayon, maliit na ganyan, sumakapate ko, nahirapan eh. Ang ginawa ko kahapon, dito ko ginawa, yan.
Hmm.
Sumakit ulo ko, nagka, pati likod ko, sumakit, ka, ka, kagagawa ko kasi tinitira ko sa ilalim. Ba't kaya ako drain and drain, ayaw, ayaw maglumabay ng tubig. Kahit na mag-ano ka ng tubig, dire-diretso pasok ng tubig.
Hmm.
Ngayon, ano nangyari doon? Yung underfit pala, hindi pala match yung pyesa, maikli pala yung ano, meron palang gano'n.
Ay, oh.
Ayun, naka-video, panoorin niyo po yun doon sa isang vlog, nakalagay doon. Ngayon sa inyo naman po, natusok. O, ito po ang...
Opo, sa nagmamadali po sigurong pagkuha ng yelo.
Ayun, yun nga eh. Huwag niyo pong minamadali kasi unang-una, palagi niyo gamitin sa tama yung mga gamit ninyo.
<laughs>
Tamang operation, tamang procedure ng paggamit. Ngayon, ang problema po doon, yung stock ninyo.
Oh.
Kaya nakatagal. Ito po, natusok po yung ano ni ma'am, yung kanyang ref natusok ata, na puncture, butas ang freezer.
Opo, hmm, yung
Ref po ba sa inyo? Direct cooling, isang pinto lang ba?
Opo.
O yun, isang pinto lang po, direct cooling. Ngayon, ang nangyayari po, natusok. Ngayon, i-stock niyo po na matagal. Bakit niyo pinagtagal?
Medyo pa
Hindi niyo po ba alam na luwala lang ang problema? Pagkakala, nagtatagal po na naka, naka-stock po doon.
Hindi ko po kasi na oo.
Nako, sayang. Sana na, na-konsulta niyo na mas maaga dito sa amin. Ngayon niyo po ba nakita to?
Opo, ngayon ko lang po kasi nadadaanan po nito, eh.
Sayang ano. O ma'am, ganito.
Opo.
Uh, pwede pa namin kayo matulungan. Baka mahabol pa namin. Kasi, bakit po kailangan niyo ipacheck agad?
Hmm, ba
Huwag niyo i-stockin. Kasi meron po tayong tinatawag na vacuum. Pag natusok po gano'n yung gamit natin, vacuum po yun eh.
Talagang mai hmm.
Hihitit ng hangin yon.
Opo.
Yung hangin natin may kasamang moisture, may tubig. Papasok po sa loob ng system ng, ano ha, ma'am, ay ano, ay ano mo to.
Opo, ng ref.
Para magkaroon ng tips. Tips lang ito sa mga kliyente. Pag natusok po yan, papasukin po ng moisture yung loob ng system. Magkakaroon po ng tubig. Ayun po ang sisira sa motor.
Hmm. Ayun, hmm.
Nasisira po yung motor.
Op
Tapos po, yung aluminum natin, aluminum yun eh. Pag ang aluminum po napasok ng moisture, nagkakaroon, nagkakaroon ng reaction.
Mhm.
Chemical reaction po ang tawag na kung saan yung pong moisture, hangin, kakalawangin po yung motor.
Hmm. Ah, yun nga po, eh.
Magkakaroon ng, ma'am, magkakaroon ng umido. Ngayon, yung po iba, nare-repair namin, hinihinang. Kapag hininang na hininang po yun, ang mangyayari po doon, Matatakpan. Lilipat ng butas sa iba. Kaya nga parang cancer. Kumbaga sa tao, parang cancer. Lumilipat yung...
Parang virus.
Oh, parang, parang sakit nung...
Hmm.
Siyempre, aluminum po yun eh. Yun po ang chemical sa aluminum.
Sayang. Hindi ko agad kasi na ano po dito eh.
Oo nga eh.
Matagal ko na pong ano eh.
O ngayon ma'am, ganito gawin mo.
Hmm, opo.
Ah, unang-una, kung madadala mo dito yung ref mo, dalhin mo.
Opo.
Tingnan natin kung ano mangyayari, pero hindi ako mangako sa inyo kung mabubuo pa. Kasi pagka yun ay sira yung motor, lilinisin po namin, sisistem sa process, medyo gagastos po kayo.
Sige po. Hmm. Hmm.
Nung po bang natusok yun ay warranty pa, bago pa lang.
Mga, oh, may isang taon na po eh.
Sayang. May isang taon naman na. Ay, actually, two years po ang warranty, no? Sayang kung napag-ingatan ninyo. So, pag-iingatan lang po yung gamit. Kasi maganda yung produkto, mali paggamit, napabayaan natin.
Nga po. Mm. Mali.
So, sayang yung warranty. Ano po?
Hmm.
So, dalhin nyo po dito. Kung madadala nyo bukas, matingnan natin.
Oh.
Matulungan ko kayo. Ano po? Kasi po, kung pupunta ng technician doon, unang-una, igate, may check-up po kayo.
Kasi doon ko sa palengke pinatingin eh.
May check-up fee kayo.
Mm, pinat
Ngayon, hindi pa na kayo sisingilin po sa check-up. Dalhin nyo rito. Oh. Free na ang check-up, check-up. May sisingilin si ma'am. Dadalhin dito. I-check natin yung unit kung ano maitutulong natin kay ma'am. Nang sa ganon, eh, kung sakali mabubuo pa, malaman niya, ano.
Opo.
Check po natin yung compressor, kung buo pa, napasok ba ng moisture, pag hininangan, okay pa ba yung ano natin, yung kaya pa ba?
Oh.
Kasi minsan, no, dalawang buwan, minsan, no, dalawang buwan, o tat, isang buwan, mahigit, lagpas na isang buwan.
Oh. Hmm. Opo.
Pag hininangan po, ayaw na, fade na, sumisingaw na din sa ibang lugar, kasi gumagapang na yung butas.
Ah, sige po, basta hmm.
So, yun po yung sinasabi.
Nanghin nanghinayang lang po ako, kuya.
O sige ma'am, antayin po namin kayo.
Opo.
Tapos ma'am, subscribe sa channel natin ma'am, at mapanood mo to.
Ayun na nga yung ano.
Okay lang, ano po yung pangalan niyo uli ma'am?
Sheena May Mansion.
Sheena May. Oh, shout out po sa kay Ma'am Sheila.
zero one one fourteen Santa Rosario po.
Taga saan kayo? fourteen. Okay. O sige mama.
Hmm.
Kailan niyo po dadalhin?
Bukas na po siguro.
O kaya may number po kami, may calling card kami.
Oh, sige po, kuhanin ko nga kuya.
Kuha ka natin isang calling card doon. Bibigay ko customer natin calling card.
Oh.
Ayan. Yun po, shout out po. Maraming salamat po. Yun lang po. May, na, may dumaan lang ang customer. Ayun, na, nasama ko siya sa vlog kasi naka-vlog ako ngayon. Punta kami ng Muñoz ngayon eh.
Opo.
Magsiservice po kami ng Muñoz. Paalis na ako.
Hmm.
Naka, meron na akong dalang customer. May asikasuhin ako ma'am doon.
Hinayang ako, kuya.
Eh, nadaan kayo. So, nagkaroon ako ng isang nagkaroon ako ng isang uh, vlog na nagkaroon ako ng isang ano, nadagdagan. O sige, salamat po. Bye-bye ma'am.
Okay po. Thank you.
Okay. Ayun si ma'am. Bye-bye ma'am. Sana mabuo yung ref mo pag dinala mo rito sa amin. <laughs>